Bundok pa. Yan, dali ang daliri. <laughs>
Sanay sa probinsya eh.
Nagigigil. Mamabali pa yun. <laughs>
Yeah.
Pakamahal ng niyog sa atin eh, no?
Mahal talaga eh.
Sige. Kaya baka tumalsik sa akin. <laughs>
Mga ka-dragon. Shout out pala sa kay founder tsaka kay chairman, sa mga officer ng ano,
Shout out sa one thousand viewers.
at tsaka sa mga one thousand viewers namin.
<laughs>
Wala pang subscriber. Sige lang.
Sakto yan, no? Gatang papaya.
Oo. Kay panggata lang.
Sanay na sanay eh. Oh, mga kabungal. Wash out.
Oh. Kasamahan ko sa Iloilo eh, ginangatat niya lang to.
<laughs> Nangata.
Ingat niya lang. Talagang papunta kami ng ano, dagat. Ang daming ano, lumulutang. Mga bagong ano, katapos ng baha.
Bagong bagsak.
Sabi ko sa'yo, ang dami. Siya, ta, siya nasa ano, ako sa dagat, tagakuha, siya tagabalat, tapos <laughs> ibato sa akin.
Taga-balat. Yan na. Lumabas na.
Ganun lang.
Ganun lang, hiningal.
Yan lang mga kabingal, kabingal, kahingal pala.
<laughs>
Nung gawa ko ka doon sa butas sa kaluran, ang tapat bago sa Ortega. Akala ko, akala ko alas dose lang. Pwede nang dumag-shortcut sana sa may kambing. Kain na sa kambingan.
Yan.
May ano na. Lalabas ng ayan. Kaya pupunta Kalahati kami kain na sa kambingan.
Diba?
May daan sa may langit, pwede doon dumaan.
Ayo. Dayapan niya.
Kaya pa na ba yan?
Hmm.
Lalabasan noon?
Hmm. Dayapan mo niya matagal sa bayan. Ilabas na.
Ganito yung pag pagbalat ng mga niyog, mga kadragon. Kaya
Magbalat na rin kayo.
dapat
<laughs>
kasi bumili ka sa palengke, pasyal-pasyal ka lang. Tapos doon ka lang magbalat. Lahat na makita mong niyog dito, kuha ka lang. Huwag ka lang pahuli sa ano.
May ari.
<laughs> May ari. Di ba? At least pag uwi mo may gata ka. Namasyal ka na, libre pagata mo.
Nasa city lang.
May kayura naman ako sa bahay eh.
<laughs> Pag nahuli ka naman, ikaw yung gagataan.
Oo.
<laughs>
Para di ka mahuli, paalam ka. Grabe ka naman.
Eh, diyan na daan yung biyahe Palapala.
Mababait naman mga tao rito sa Batangas eh. Di ba?
Diyan Palapala ka na.
Yeah, ganun lang. Ganun mga kadragon magbalat ng ano.
Ng pinya.
Pinya ba to? Niyog, panggata. Diba? Ito sa amin, ano to, dose, fifteen pesos.
<laughs> Ayun yung malaki, twenty-five.
twenty.
<laughs> Ilan pa yan?
Kaya,
Isa, dalawa, tatlo, apat pa yan.
yan.
Ah, may sibol na.
Ito yung tinatawag na, ano ba tawag dito? May lawit. Yan.
Hindi na signal ng globe dito.
Buti na lang matalas tong itak. Yan.
Pero kaya rin ang tower ng Globe dito.
Yun.
Huwag tanggalin yung ano.
Hindi.
January four, operate na yun.
Na na
Hindi pa rin, oh.
Ayan. Oh, kita mo diskarte eh. Mga ka-dragon.
Yung ano gamit ano lang.
Ganito lang magbalat ng nyog.
Ganyan.
Pagbago lang umano.
Yung bago, halos sa abay.
Hindi naman kasi pangkupra to eh. Panggata.
Sa mga probinsya, bibilis magbalat yan eh, no?
Oo. Eh, pambalat kasi sila yung bara.
Hmm.
Ayaw kasi kasi mo eh.
Bareta ba yun? Ganun yun. Oh, ganun lang.
Laki ah. Ah, may ugat na. <laughs>
<laughs> Ugat na.
Pero kung kasi yung adobo doon, ang sarap ng puro, puro, tunaw na.
May ugat na, huwag tagal ugat.
Pagdating sa dasma eh, tatanim ko na <laughs> ito.
Ah, hintay-hintay na natin.
May ugat na eh. May sibol na, may sibol.
Sira na siguro tinola, kagabi pa yan.
Okay, mga ka-dragon.
Ha?
Ganito lang. Okay. Ito yung buhay probinsya.
Ay, ang dami kanin.
Yan, ganun lang. Tapos ito, pwede mo panggatong to.
Kung alam mo tinola ko, ano pa rin.
Alam ba sa nyog, uh, marami kang magagamit. Mula sa ugat hanggang sa
Puno.
dahon.
Yan yung malaki. Yung isa. Yan.
Ito po. Panggata na rin itong gaan eh.
Yan pa. Tatlo pa.
Ah. Op, ya. Ayun. Yan.
Hindi lang ko yan, ang babae.
<laughs>
Masama, masama yung ano, yung lalaki na lang. Ay! Masama talaga mambabae talaga.
Pero mas masama pag manlalaki ka.
Mm.
<laughs> Mahirap yun.
Mas mahirap yun. Hmm.
Sanay ka sa espadahan.
Malutong-lutong na. Oo, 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 mabali.
<laughs>
Huwag mong pilit-pilitin.
Alam ko,
Alam ko ah.
mahal pa naman itong itak na to. six fifty. <laughs> Doon sa may sapote.
Hindi ano yan. Kapal. Magkano po yung patalo?
Ano lang po. Uh, kung bibili ka sa palengke kasi, sa talipapa, trenta isang ganito. Kasama yung kayod.
Eh, eh. Ah, okay.
Ito, talo pa lang, trenta na.
trenta na.
Kakayurin mo pa mga sixty.
Yan na. Pang-apat na.
Gusto na yata ano eh, gusto na yata makayod eh.
Pagdating sa bahay ng ugas, ano na lang, sapal na lang.
Sap.
Ikaw rin kayo rito.
May laman ba yung isa?
Meron na, ano. Ito, ano to?
Meron, meron din to.
May tumbang na.
O, di ba? Done.
Done. Well done.
Peace, mga ka-dragon. Sa mga walang gata dyan,
Yan pa, meron pa.
Kumuha kayo dito.
kumuha dito.
Yan pa, yung isa.
Kayo na rin tumalop.
Ayun yung isa. Hindi yan yung isa.
Ay.
Ay, ito pala.
Wala pa, hindi pa nabubuksan eh. Laser daw.
Ito pa oh.
Laser.
Tatlo pala yun?
Ito pala, tama-tama.
Yan.
Oh, ya.
Yan, mga ka-dragon. Sino gusto matutong magtalop dyan?
<laughs> Pakita mo lan, pakita mo lan.
Oh, pakita mo. Turuan mo nga ako.
<laughs> Napagod. <laughs>
Sakit na baywang ko.
Kailangan, ganito lang yun eh. Oh. Tinatantad ba to?
Palagay mo dyan. Labong. Tadtarin mo.
Ayan oh, ayan. Nagtuturo. Yan, tama. Ta
Pa rin to, hindi naman to talaga to, ano.
Hindi nga. Akala ba nagmamarunong lang? Ano naman, masyado naman kayo. Ba't, ba't ganon?
Diba?
Tanggalin mo na sa puwitan, oh.
O, mga ka-dragon, taga Batangas na to ah. Wala na to sa city.
Ganyan pagpala, bali ng ano,
<laughs>
Hmm.
tak.
Ang tipid ah.
Siyempre.
Grabe.
Baka mabali itak eh. Hindi tayo dito.
Ah, Paps, ikaw naman sunod, ah. <laughs>
Wow.
Oh, binabaon na lang eh.
Ayos ah.
Kalakas niyan eh.
Taga,
Papakira mo magtaga-taga eh, no? <laughs>
taga pa yung kamay dito.
Eh, matigas.
Kasi puno niya. Bakit gano'n?
<laughs> Uy, yung kambing sumisigaw na.
Hindi yun, hindi.
Suka daw. So, yung inaakita nyo, ano, Lan, yung puro putik ni Jovan.
Saan? Saan?
Pinupuntahan nyo maputik, dito ba yun?
Hindi, doon yun sa ano, Calatagan. Kila Burnik.
Ah, kinaburnik yun.
Wala ba ka?
Kinabalayan.
Balayan ba?
Kabalayan ba? Iba din Calatagan.
Hmm. Hindi yung Calatagan, papunta pa yun sa ano. Lagpas ka ng ano.
Nang balayan. Dito kadali na ng daan dito eh.
Yung cameraman namin kanina. Ayan. Ayan. At dyan na magtatapos ang aming vlog.
Meron pa isa. Meron.